Marami po ang kumikita dito sa online without knowing na meron silang sistema na sinusunod. And alam mo ba, kung wala kang sistema na sinusunod ngayon, sure na sure ako, hindi ka kikita sa online. But meron po akong good news na para sa iyo right now dahil ngayon, meron po kaming ginagawang sistema na proven and tested system na pwede ka talagang kikita na wala ng product ibenta, hindi na kailangan mag-invite-invite, hindi na kailangan mag-live, or wala nang interview na i-undergo para makapasok ka or makastart ka dito. Ang kailangan lang pala is cellphone, stable internet connection at eighteen years old and above, and last account I D. Pero kapag wala kang account I D, well, pwede kita na matulungan na magkaroon ng account I D para magawa mo na kumita gamit ang Facebook, TikTok, Instagram at iba pang social media accounts mo na meron po sa'yo ngayon. Kaya to know more, comment down below para ma-assist kita kung papaano para ikaw na din yung next na kikita gamit ang online. Kaya see you in my inbox and God bless.